Yan, oh, linilimas na ni Joel, oh. Puno-puno ng tubig, oh. Oh. Baka may karoon ng tilapia diyan, ha? Ah, oh. Hinugasan pa ang ano, puno. Para kapitan ng halo. Tama yan, tama yan ginagawa mo, Joel, ha? Yan. Tag-ulan na. Ayun ang maestro. Ayun, maestro yan, nakaputing helmet. Yan. Yan, oh, humawak na ng pala, oh. Oh, ang galing ni maestro, ah. Okay. Sinasandok ni maestro. Yan, may dumaan na sasakyan.
Wala nang nahara.
Saan ka na pupunta, maestro? Oh.
I-video mo ko ah.
Eh, nasa Facebook yan, sa YouTube yan. Pati ayun, oh.
Oh.
Ay, happy birthday pala kay Pare Jose. Ngayong araw. Shout out sa mga may birthday. Lahat. Oh. Sa mga taga Zamboanga, shout out pala sa inyo. Yung mga kamag-anak ni Joel, ay si Joel, oh, naglilimas. Mga lahat ng taga Zamboanga, taga Mindanao. Paki-like na lang, i-share. Ha? Ayan ang magiting naming leadman.
Huwag mo
Oh. Ayan ang magiting naming maestro. Oh, laging may libro, dala-dala. Tagapagturo. Shout out pala sa mga taga-Baybayin at saka mga taga Nataw. Diyan sa amin, diyan. Di ba nagbaha diyan? Ano masasabi mo, maestro?
Nakaw, si Jis. Nagsisindi na naman ng sigarilyo.
There is smoke, there is fire.
Ayun, taga Maalasas. Si Renato Tumampo. Shout out sa taga Maalasas.
Shout out, mga kaibigan ko.
Ayan. Yan yung maganda.